Hello, good morning. Mapagpalang araw, madlang people. Good morning, Philippines. Ayan na po ang morning routine namin ngayon. Punta na naman po kami. Gagala na naman kami. Gala-gala lang sa dagat. Ayan ang mga establishment dito, guys. Mga idol. Ayan, diba? Ang sarap kaya sa sariling bayan. Ang sarap ng pakiramdam. Kahit na kapos tayo sa mga pangangailangan. Basta sama-sama, magkakapamilya. Meron nag-o-overtake, oh. Hindi maganda yan, nag-o-overtake, mga guys. Mga pa tayo, mga yan. Yan ang kadalasan eh, yung sa mga, mga motorista.
Yung ayun na yung ano, passenger.
Nakalinya na sila, nakalinya na pero ino-overtake pa rin nila.
Kaya,
Kaya nga minsan nagkakaroon ng problema na kasi oh, nag-o-overtake sila. Ayan ang mga passenger rito. Karamihan dito tricycle, mga kalodi. Ayan, oh, diba? Mga nasa abroad, na-miss niyo ba? Na-miss niyo ba ang inyong inyong kalugaringon? <laughs> Sa Bisaya pa nga mga kalugaringon. Ah, diri lang baga. Kalapit lang pala. Ayan, laki din ng prutas. Ayan, meron tayong lalaban para sa bayan. O, diba? Dito lang pala pupuntahan namin, mga ka-idol. Oh, maganda na rin ang mga kabahayan dito, oh. Dati yung huli kong punta rito, eh, dito yung mga kasamahan ko sa ano eh. Samahan ko sa work, wala pang mga bakod to na ganito, walang mga pader.
loob to.
Ngayon ay ganda to. Oh, maganda na yung kapaligiran.
Ayun, ma.
Baba na tayo. Ayan ba? Okay, good morning, good morning. Dito tayo sa ating mga pampangkin.
Opo. Opo, pakatuloy mo ng pogi.
Good morning, madlang people! Kumusta-musta na kayo? Ayan na guys. Mga kalodi, dito na kami. Ayan, teka, dali lang po. Dala-dala natin ating netbook para dito tayo mag wala, may, wala kaming kasing wifi.
Walang wifi dito, may wifi kaya mag, uh, ano kami, magpapakunik kami. Iliko mo pa dito. Yan, liko-liko tayo dito. Ayan, nangangat. Ayan, mga kabor, mga semi-apartment yan ng mga workers. Ayan pa, iliko mo pa dito. Mag-ingat po. Hmm. Dito karamihan mga tricycle lang kanilang mga ano. Marami dito, puro may mga sasakyan. Yan, may mga car na. Oh, liko, liko, liko. Baka maano ka.
Kaya,
Huwag ka na sumakay. Oh, naka-video ka, oh. Hindi pwede makulit.